Filipino Guerrilla Forces, hindi nyo akalain, hindi ko akalain.
Sa iyo'y ibibigay, tungkulin ko'y gagampanan.
Larry Gadon at mga kagaya mong mga asong.
Bago pa po ilabas ng Korte Suprema ang kanyang desisyon declaring the articles of impeachment unconstitutional, sinasabi ko na na impeachment is already dead. Ano po? Under Article 11, Section 5 of the Philippine Constitution, meron pong tinatawag na one-year ban. Ibig sabihin, pag nag-file na ng isa, ano ba, hindi na pwede yung susunod kasi in violation of the one-year ban. And the other parties arguing, hindi raw yun proceedings. Mali po yun. Kasi yung proceedings, kasama po yung pagpa-file. Yun po ang starting point ng isang proceedings. Kaya sinasabi ko, kung hindi madidetermine ng Korte Suprema ang jurisdiction, anong saysay ng trial? Di po ba? Ang hindi po naiintindihan ng iba, kinakailangan po ng maka-acquire ng jurisdiction ang impeachment court. Sapagkat yung pong jurisdiction, yun po ang authority para makapag-proceed ka ng trial. Otherwise, kung walang jurisdiction, anong saysay ng trial? That is an exercise in futility. So, tingnan po ninyo, ano? Article 11, Section 5 of the Philippine Constitution, sinasabi na violate yung one-year ban. That's why, isa sa dahilan kung bakit idineclare ng Supreme Court ang articles of impeachment na unconstitutional. Di po ba? Yung ibang nitty-gritty, naroon din po that the Vice President was not given due process. Pero ang kauna-unahan ho doon, ano? Yung one-year ban. Article 11, Section 5 of the Philippine Constitution. So yun po ang dahilan. Ano po? At matibay ko po sinasabi yun. Bago pa po nagkaroon ng desisyon, lagi kong sinasabi, impeachment is already dead because it violates the Article 11, Section 5 of the Philippine Constitution. Yun lang po. Maraming salamat po sa inyo. At alam ko na tayo ay nagkakaintindihan. Hindi na natin kinakailangan palawakin pa. Ang nangungulit na lang po ay yung mga taga-kabila. Sapagkat kapag katalo nila rito, ang problema, ang tinitira nila ang Supreme Court. Alam niyo po ba, pwede silang ma-cite in contempt na. Why?
Ano pa? They are not only disrespecting the Supreme Court, ano ba? Or the justices. They are already bad-mouthing the justices. Para sabihin mo na yung mga justices ay tuta ng Duterte, that is bad-mouthing. At naniniwala ako na may mga abogado na mai-cite in contempt. Sa ninyo, ipakukulong yan ng Supreme Court.
Maraming salamat kay Attorney Garing. Pakinggan din po natin ang boses ng mga volunteer Duterte Rider Support Group sa kanilang pakikipagkaisa sa panawagang Korte Suprema!
Ipaglaban!
Korte Suprema!
Ipaglaban!
Rule of Law!
Ipaglaban!
Rule of Law!
Ipaglaban!
Maraming salamat ka Eric at maraming salamat din po sa mga naririto mga voluntaryo. At kami po, nakabilang sa Duterte Rider Supporters na nandito at sumusuporta tungo sa katotohanan. At kita naman po natin na kahit po ang mga kinikilala nating mga personalidad na nagpapakilalang sila ay may profesionalidad. Ngunit kapag sila ay umasta, sila ay parang hindi naman lawyer, hindi naman attorney. Kami nga po na hindi naman po kami nakapag-bar exam. Alam na alam namin kung ano po ang rule of law. Kagaya naman po lamang ni Larry Gadon na inireklamo at pilit ibinibasura kung ano ang desisyon ng Korte Suprema. Nakalimutan po yata niya na under Article 8, Section 4, Paragraph 2, na kung ano ang mga desisyon ng Korte, ito po'y pinale. Dahil po ang Korte Suprema is the final arbiter of our constitutional decision. Kung ano man ang hindi mapapagkasunduan dito po sa lower level, ay dapat po iakyat sa Korte Suprema. Datapwat po ang desisyon ng Korte Suprema ay dapat irespeto at dapat igalang. Dahil kagaya ng sabi ko kanina, the Supreme Court is the final arbiter of the constitutional order. And anyone who disagree to that decision may deem inviolable to our Constitution and our law. Kaya po, Larry Gadon, at mga kagaya mong mga aso, na tahol lang ng tahol, attorney ka sana, dapat lang sa'yo, tinanggalan ka talaga ng lisensya mo. Dahil simpleng bagay, hindi mo maintindihan. Kami hindi lawyer, alam namin ang desisyon ng Korte Suprema. Kaya igagalang at suportahan namin ang desisyon ng Korte Suprema. Korte Suprema! Ipaglaban! Korte Suprema! Ipaglaban! Kaya mula sa Duterte Rider Supporters, mabuhay po kayo lahat!
Ayun, maraming salamat sa grupo ng Duterte Riders Volunteer Support Group. Habang inaantay natin ang update mula sa pag-file ng indirect contempt na reklamo nila Atty. Topacio at Atty. Mark Tolentino at iba pang mga abogado kasama si Congressman Jake Paras at si Chairman Cardema. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal, ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay, tungkulin ko'y gagampanan na lagi kang paglingkuran, ang laya mo'y babantayan, Pilipinas ko. Korte Suprema! Korte Suprema! Rule of law! Rule of law! At siyempre, ang boses ng sambayanan, ito po ang mensahe natin. Bayan, bayan, bayan ko! Bayan, bayan, bayan ko! Di pa tapos ang laban mo! Di pa tapos ang laban mo! Gobyernong manloloko! Gobyernong manloloko! Labanan mo, itakwil mo! Labanan mo, itakwil mo! Mabuhay ang sambayanang Pilipino. Narito po ang mga abogado ng mamamayan kasama si Chairman Cardema sa aming huling pag-uulat sa bahaging ito ng ating pagkilos sa harap ng Korte Suprema.
Okay. Hello! Na-file na po natin ang petition to declare yung mga respondents for indirect contempt. Na-file na po natin, ito yung ebidensya na na-file po natin as lawyers and as officers of the court. We have the duty to defend the integrity of the courts, lalo na ang Philippine Supreme Court. And second, yes, may tinatawag tayong freedom of press, freedom of expression, but hindi yan absolute. Kailangan hindi makaepekto sa proper administration of justice. Kasi kung wala ng integrity ang Supreme Court, saan na tayo maniwala? Where is the justice now kung wala ng integrity ang Supreme Court? That's why, as lawyers and as Filipino, we have to defend the Supreme Court and lahat po ng mga justices ng Supreme Court. Thank you.
Magpapasalamat lamang po ako sa lahat ng lumahok. Pinakita nyo na kayo ay para sa bayan, higit sa lahat. Maraming maraming salamat. Mabuhay kayo at lahat ng ugat sa inyong katawan. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay ang Korte Suprema. Mabuhay tayong lahat.
Lahat ng ugat daw, ha? Si Chairman Cardema po para sa kanyang pagsasalita sa araw na ito.
Hello. Thank you, thank you.
Mula po sa Duterte Youth Party List, ang number 1 na party list na ibinoto ng ating mga pulis at sundalo, ng ating mga OFW sa buong mundo. Kami po ay nagiging boses ng lampas 2 milyong Pilipino sa pagsuporta sa Supreme Court. Yung iba doon sa Kongreso nagrarally para pabagsakin ang gobyerno. Tayo po dito ay nagrarally para suportahan ang gobyerno at ang Korte Suprema. Dahil kung walang susuporta sa Korte Suprema at sa rule of law, wala nang hustisya sa bansang ito. Kaya po tayo ay nandito sumusuporta sa naging desisyon ng Korte Suprema na ideklarang unconstitutional yung ginawang impeachment proceeding kay Vice President Sara Duterte. At muli po, mula po sa inyong Duterte Youth Party List, kami po ay nagpapasalamat sa inyong lahat at patuloy tayong sumusuporta kay Pangulong Rodrigo Duterte at kay Vice President Sara Duterte, ang ating susunod na Pangulo sa Republika ng Pilipinas.
Duterte!
Oh! Pilipino! Pilipino! Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay ang Filipino Guerrilla Forces! Mabuhay tayong lahat! Magkaisa tayo! Magkaisa tayo para sa bayan! Ang baluktot ng gobyernong ito! Ang gobyernong ito ay gusto nila tayo ang sumunod sa batas! Pero sila ay hindi sumusunod sa batas! Mga gago sila! Gago talaga sila! Yan yung galit ko! Para sa kaalaman ng lahat, ako po ay 6 million tinulong ko sa Bongbong Marcos noong campaign period. Pero ako ay hindi bulag, hindi bingi, at hindi ako pipi. Nagsasalita ako para sa sambayanang Pilipino. Kaya magkaisa tayo, panahon na ito, na magkaisa tayo, na sinasabi ni Vice President Sara na yung sa libingan ng bayani na dapat niya itapon sa West Philippine Sea, ipapalit natin kung sino dapat ipapalit natin doon, kung kinakailangan ayon sa saligang batas. Maraming salamat, maraming salamat. Filipino Guerrilla Forces, hindi nyo akalain, hindi ko akalain, mga kababayan, na ako ay isang magsasalita dito na kami dati ay nandiyan kami sa lansangan, kami yung mga otoridad na nag-aabang sa mga tao. Pero ngayon, ako ngayon ang nagsasalita laban sa gobyernong ito na baluktot ang ating gobyerno. Maraming salamat.